Ayan guys, magtatakip silim na. Magsi 6 o'clock na ng hapon. So, nag-open na tayo ng ilaw sa lahat ng building dito sa elementary school. Ayan guys, open na. Magsi 6 na kasi pag nag-ano na, tumutong na ng 6, ano na, madilim-dilim na. So ayun, yun na lang ang natitira natin i-open. Saka dito, ayan. Ayan, liwanag na. Doon pa sa kabila, tsaka dito. Pero hindi naman lahat na i-open natin. Dito lang sa hallway. Yun lang ang ating i-open. Hindi lahat, hindi kasama ang room. Ayan guys. May dudukutin tayo ditong i-open. Ayan. Then ito nasa baba, naka-open na. Mag-open tayo dito ng isa. Ayan. Hindi. Ayan. Open na. Ayan. Medyo maganit yung bisagra ng bintana. So, ayan guys, yun. Mag-open na rin din tayo dito ng ilaw. Ayan. Pero hindi nga lahat. Dito lang sa bukana. Ayan. Ayan. Ayan guys, kita nyo naman. Dito walang ilaw. Hindi natin ma-open kasi yung switch ng ilaw ay sa loob ng room. Kailangan buksan. So wala sa atin ang susi. So dito lang sa labas ang ating kayang i-open. Ayan guys, wala rin din ditong ilaw. Ayan, medyo madilim na oh. So open natin dito yung ilaw. Ayan. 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 Pakisa dito rin sa taas. Sa taas tayo. Ayan. Dito, pundi yun nasa gitna, pundi yan. Sa gitna hindi. Dito sa unahan meron. Ayan. Tsaka dito, ang switch ay nasa baba. Nakalimutan natin pindutin.
Ayun. Yun. Open na. So, maliwaliwanag pa naman, pero yun, oh, nag-aagaw yung liwanag tsaka yung takip silim, magdidilim na. So, tingnan natin muna yung room dito sa dulo. Ayan. Nakaharang to dito. Ayun. Tapos, sa guardhouse. Ang huli nating bubuksan ay yung sa guardhouse saka sa main gate. Na. Umalis na sila. Umalis na ba sila? O nandyan pa? Nandyan pa. Meron pa po ng tao rito. Hinihintay nila mag-6 para mag-out. So ito na yung isa sa huli. Itong page. Yan na. May ilaw na. Ayan. Ayan na, may ilaw na guys. Ayan. Dito medyo maliwanag kasi walang puno. So dito na tayo sa main gate. Yung sa driveway eh, medyo wala na, pundi na. Ayan. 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 Ito, liliwanag na yan. Liwanag ang buhay. Ayan, mali. Medyo maliwanag na yun. Nakasaksak yung ating ilaw mamaya. So, ayan guys. Nabuhay na natin yung halos lahat ng ilaw dito sa school.
Ayan. So hinihintay na lang natin yung pag-alis ng mga tao pa rito. Ayan, oh, may tao pa doon sa hinihintay nila mag 6 o'clock mag-out sila eh. So ano pa? 6 minutes pa para makapag-out sila. Ayan. Tingnan natin dito sa labas ng gate. Bibili sana tayo ng ulam eh. O mamerienda mamaya. Bili tayo muna ng saging, kahit saging na lang. Pang merienda natin mamaya. Ayan guys. Bukas pa kaya yung tindahan ng saging? Bili tayo. Yan guys, tatawid muna tayo at bibili tayo ng saging. Ito na yata sa labas si Kuya Romy. Ayan o. Sarado na yata. Wala nang saging. Wala nang marihuya. Ay, saging. Sarado na. Wala na. Wala may sasakyan. Baka masagasaan tayo. Ito pala, bibili tayo ng... Andun pa naman sina Elimar tsaka sina Sir Nelson. So may tao pa naman doon. So pwede na tayong tumawid. Pwede na tayong tumawid. Wala nang saging. Wala na. Marihuya na lang.
Maruya na lang.
Magkano siya dito sa Tukneneng?
Magkano yung itlog din? Maliit?
Oo.
10 na lang daw.
10. Dalawa nun, tsaka isang marihuya. Balot, oo. Tumakas na nga ako eh.